What's up, mga karizal? Ako si Vicente J.R.E. Ramirez from BS Aeronautical Engineering. Tara, samahan niyo ako libutin ang tinaguriang Walled City, which is ang Intramuros. Let's go! Alam niyo ba, ang Baluarte de San Diego ay tinayo upang maging depensa laban sa mga banyagang mananakop noong panahon ng Espanyol.
Bagaman walang direktang kaugnayan ang Baluarte de San Diego sa pagkakakulong ni Rizal, bahagi ito ng makasaysayang Intramuros kung saan naganap ang kanyang mga huling araw. Kaya't mahalaga rin ito sa pag-aaral ng kanyang buhay at pamana. Ikinulong si Rizal at iba pang mga rebolusyonario sa kalapit na lugar, ang Fort Santiago, na ating pupuntahan mamaya. Tandaan, ang Intramuros ay sumisimbolo sa pamamahala ng mga Espanyol, pati na rin ang paglaban ng mga Pilipino para sa kalayaan. Isang laban na kung saan ang ating pambansang bayani ay naging sentral na personalidad.
At ngayon, nandito tayo sa Fort Santiago upang ipasyal kayo. Tara!
Ang Fort Santiago ay mahalaga sa kasaysayan bilang lugar kung saan ikinulong si Dr. Jose Rizal, bago siya ipaslang noong ika-30 ng Disyembre 1896. Habang nakakulong mula Nobyembre hanggang Disyembre 1896, isinulat niya ang kanyang huling obra, Mi Ultimo Adios. Sumisimbolo ang fort na ito sa paniniil ng mga Espanyol at ang pagkakakulong ni Rizal dito ay tanda ng kanyang paglaban sa kolonyal na pamumuno. Ngayon, ito ay isang pambansang dambana na nagbibigay pugay sa buhay ni Rizal, ang kanyang huling paglakad patungo sa pagbitay at ang kanyang pamana sa pakikibaka para sa kalayaan ng Pilipinas.
At ngayon, nandito tayo sa Fort Santiago kung saan matatagpuan ang Shrine of Dr. Jose Rizal. Sa Shrine of Dr. Jose Rizal, makikita natin or matatagpuan natin ang iba't ibang artifacts at relics na natira ng ating pambansang bayani. Tara, samahan niyo ako!
Oh no!
Ay, sandali lang pala, mga karizal. Paalala sa mga bibisita doon sa ating museum. No flash photography and also bawal mag-take ng video. Agree ba tayo doon, mga karizal? Alright, sige, tara! Samahan niyo ako.
Nakakapagod, mga karizal. Dadako naman tayo ngayon sa interview. Sa interview, mamimigay ako ng dalawang ref magnet. Tara, samahan niyo ulit ako. Let's go!
Hi, I'm Kyla Pacos from Dasmariñas. Opo, kasi si Dr. Jose Rizal, bukod kay Andres Bonifacio, naging malaki yung ambag niya sa freedom ng ating bansa. And yung bravery niya na isalaysay kung ano talaga yung mga nangyari nung sinasakop tayo ng mga foreign colonizers through his novels, which is yung El Cid and Noli. Ano, para maipakita at maisagawa natin at pakikialam natin sa politics para hindi natin maranasan or at least aware tayo sa mga nangyayari sa bansa natin. And para na rin maging good and smart critic tayo, not just sa ating government, but also sa foreign disputes, just like the one we have with China.
Hindi naman Lagbas. Sa akin, para sa akin, dapat lang. Kasi unang-una, ano siya ang ating national hero. Saka marami siya kawikaan na dinulot sa atin ngayon. Sa lahat ng bansa, dalhin natin ang ano natin, kawikaan natin, mga Pilipino, ganyan. Marami. Kaya nga, para sa akin, dapat lang talagang pag-aralan ng mga estudyante. Yun nga, yung naging national hero siya. Tapos unang-una, dito rin nga siya sa loob ng Fort Santiago, kinulong. Ngayon, naging historical place tong Intramuros, pinupuntahan ng mga turista, tsaka lahat ng mga klase ng tao, iba-ibang bansa. Malaking bagay kasi sa akin, sa amin, ng mga kasamahan ko. Kasi unang-una, ito, kagaya ng produkto ng presidente namin, ice cream, sa akin naman yung mga sombrero. Kasi kung walang ganito na park, siguro mahina din ang mga negosyo namin. Nagkaroon kami ng pribilehiyo na makapaghanap buhay dito. Kaya laki rin ng pasalamat ko.
Iba yung feel eh. Parang nag-time travel ako syempre, pabalik sa nakaraan, tapos naka-uniform pa ako. Pinagtitinginan nga ako ng mga tao dun eh. <laughs> Yeah, anyways, for vendors, knowledgeable sila, which is good kasi magagamit nila yung kaalaman doon sa place na yon for interaction with the foreign buyers and also yung mga local buyers din natin. I've never been to war, kaya kaagaw-agaw pansin din yung mga walls na may bakas ng bala at bomba. Iba din kasi talaga pag nasa actual place ka na compared sa tinuturo lang doon sa school mismo. Bilang isang future inhinyero at pilot na din, naalala nyo ba yung unang topic natin sa SS041, which is yung why do we need to study Rizal? Isa sa mga reason doon is yung we will have something to say to the foreigners. Totoo yun kasi kapag nasa professional field na ako, may ibibida tayo, di ba? We should be proud talking about his life to our foreign clients, kahit informal talks pa yan.
Dapat basta ipinakilala mo, di ba? Malay mo, makapag-design ako ng eroplano inspired by Rizal. Although, <laughs> wala pa akong concrete plan, we'll get there someday. Siyempre, mas lumalim ang aking pagpapahalaga sa nasyonalismo at tungkulin sa bayan bilang paggalang na din sa ating pambansang bayani. Isa sa mga natutunan ko doon is yung kahalagahan ng edukasyon at moral na integridad. Sa aking pamilya naman, whenever we eat together, bigla-bigla na lang ako nagsasabi ng trivia. Tapos sila mama at papa naman, bigla-bigla na lang din magkukwento ng kanilang side, yung mga kapanahunan nila. Yeah, that's a good interaction for the family and nakakatuwa lang, di ba? Mula dito sa Fort Santiago, Vicente J.R.E. Ramirez, your future aeronautical engineer. Hanggang sa muli mga karizal, paalam!